Ay, wala, wala akong in-order, kuya.
Eh, ikaw mama nakapangalan dito, anong gagawin natin?
Malay ko dyan, hindi ako umu-order. What?
Order mo, hindi mo alam?
Hindi ko nga alam kasi wala man akong in-order.
Bata na, pahinga muna.
Surprise!
Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama. Pahinga muna, ako na.
Happy birthday! Magandang araw po, hinahanap ko si Ma'am Josepina. Nasaan po si Nanay Josepina?
Bakit po?
Yung order mo sa akin, yung ukay.
Ha?
No, mama, ano naman pinindot mo dyan sa cellphone mo?
Ano?
Yung order mo ukay.
Ano ukay?
Yung ano po, R T W.
Oh, wala akong in-order.
Patingin ng cellphone.
<laughs>
Tayo ka ma'am, nandun na, nandun na sa sasakyan para makita mo.
Wala akong in-order.
Baka may napindot ka.
Ilang araw nga ako hindi nag-cellphone dahil naglaba lang ako.
Eh, hindi pa.
Kay Papa?
Ha?
Two weeks ago na. Ngayon lang namin na-deliver.
Wala akong in-order. Hindi ako umorder.
Wala po.
Kasi wala akong pambayad. <laughs>
Oo, dalawang sako to.
Ah, dalawa sa ako. <laughs>
Baka paninda mo.
Baka labahan ko. <laughs> Baka labahan ko. Hindi ako nagtitinda.
Hindi ka na ng ukay.
<laughs> Umu-order ako pero hindi ako nagtitinda.
Baka yung cellphone ni Papa yung ano?
Eh, ba't ang dami nito?
Cellphone ni Papa.
Malay ko. Nasa taas.
Eh, ba't ang dami nitong order mo?
Hindi ko alam.
Ikaw ang order, di mo alam?
<laughs> Hindi nga ako umorder.
Josepina Orbe?
Oo.
O, tama naman.
Wala nga akong in-order.
Dear, bakit nga ng cellphone ni Papa?
Eh, sa'yo nga itong nakapangalan, paano hindi mo order?
Babalay ko dyan. Wala akong in-order. <laughs>
Check mo muna. At magaganda naman tong klase na to.
Ah, wala, wala akong in-order, kuya.
Eh, ikaw mama nakapangalan dito, anong gagawin natin?
Malay ko dyan. Hindi ako umorder. <laughs>
I-check niyo muna po.
Ha?
I-check niyo muna po.
Saan?
Sasakyan.
Pwede. Halika, sasamahan ka namin.
Saan na yan?
Tingnan mo nga dyan, saan ka nag-order dyan? O, tingin nga!
Wala nga akong in-order.
Bigyan ko na lang sa'yo ng mga ano, oh, dala...
Magkano ba yan?
Bigyan ko na lang sa'yo ng sampo, ten thousand to.
ten thousand.
<laughs> Sana ko kung sana ko kukuha ten thousand.
Ay, mura na nga. Ito muna eh. Tara na po.
Tara ma, kunin natin ma. Meron ba yan?
Pambayad ka din?
Oh, meron na. Dinala ko ng pambayad.
<laughs>
Nang, nandun. Meron, marami akong order doon.
Saan?
Ito po.
Order? Hindi man ako nag-order.
Secret.
Order mo, hindi mo alam?
Hindi ko nga alam kasi wala man akong ino-order.
Papa yung cellphone.
Ha?
Panay ka kasi pindot eh. Eh si Kobe lumabas.
Wow.
Kobe, bakit ka lumabas?
Ubi! Uwi! Uwi! Saan?
Ito po. Wait lang. Wait lang po.
Okay si Mama. Nag-ukay.
Oh. Magustuhan mo naman to, pasigurado. O, ikaw mag-open para makita.
Ha? Ay, ikaw na.
Ikaw mag-open po.
Ikaw na. Hindi man.
Ikaw na, mas maganda ikaw mag-open.
Matingnan mo na. Tingnan mo na baka ano, laki-laki pa man din ang ano niya. Magkano sampung libo?
Sige.
Ha?
Bata na, pahinga muna. Ako na labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama.
Surprise!
Pahinga muna, ako na. La-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra, la-ta, la-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra,
Oh.
la-ta-ra-ra, la-ta. Papa, naaalala mo pa ba?
Yan. Ah, dito ka na mo.
Nung ako ay bata pa, pa, aking
Ah, uh, yung, yung perang nakikita mo, yun ang pambayad mo sa amin, ha? <laughs>
Nagulat naman ako sa inyo. Hindi,
It's a prank. Oh, upo ka muna rito.
hindi naman ako umorder ng ganyang kadami.
Ah, dito ka muna. Yan. Ilan taon ka na ngayon, ma? sixty-one. So, happy, happy sixty-first birthday. Ano tawag niyo kay nanay? Nanay? Mama. Ayan. So, happy, happy sixty-first birthday, Mama Josefina. Yay! Palakpakan naman. Ah, naiyak kasi. Naiyak itong mga iyong mga mapagmahal na anak. Ano po?
Thank you. Thank you sa mga anak ko.
Yan.
Baka galing sa secret admirer mo yan.
<laughs> Wala, nagtrabaho.
Si Ay, pakita naman natin yung mga anak ko. Naiiyak kasi, oh. Naiiyak sa binayaran. <laughs> Yan.
Thank you.
Oo, oo, syempre na-experience ni mother to. Ano po, oo.
<laughs>
Naiyak si nanay eh.
Oo, talaga.
Pero mas naiyak kanina kasi magbabayad ka na sampung libo, ano po.
Nagulat ka mo kasi hindi naman talaga ako nag-order.
Pero nag- nag-avail ka ng mga ukay-ukay, mga ganon.
<laughs> Oo. <laughs>
Kaya, ah, sige po, upo ka muna rito. Ah, tuloy-tuloy natin ang birthday celebration. Kami po ang B F C Flowers and Gift. At nandito kami para ibigay napaka-special na surprise ng iyong mapagmahal. Mapagmahal na mga anak na sinurprise ka ngayon. Ano po, yan. Mula rito sa Muntinlupa City. Ano po, abusan ng ating mga sender, mapasaya ka ngayong araw at maging espesyal ang iyong sixty-first birthday kasama ang iyong mga mapagmahal na pamilya rito. Lahat ba ng anak mo nandito?
Oo.
Ah, okay, walang anak sa abroad, wala naman. Nandito lahat. Ilan ba, ilan ba anak mo?
Lima.
Ah, lima. Yan. Ah, so, anong masasabi mo at surprise ka?
Salamat. Salamat sa mga anak ko. Hindi ko talaga inaasahan.
Ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo bukod sa surprise na handog sa'yo ng iyong mapagmahal na?
Ah, simple lang, masayang pamilya.
Happy ka sa surprise?
Opo, sobra.
Sobra, sobrang happy. Ito mga surprise sa'yo, no?
<laughs>
Sa pizza, meron dito. Para long life, spaghetti nandito. And para kantahan ka namin ng happy, happy birthday, Contis cake. At ang iyong napaka-special na bulaklak. Palakpakan naman. Wala akong tagapalakpak. Yan.
Ang iyong mga pera, pahinga muna.
Thank you.
Ako nang bahala sa labis ang iyong nagawa, Papa.
Thank you sa mga anak ko.
Pahinga muna, ako na.
So, flowers po na simbolo ng pagmamahal ng iyong mga anak kasama ang twenty thousand pesos! Yay! Busy lahat. <laughs> Yan.
Thank you po.
Sino, ano, message naman kayo dito, mama. Kapag message mo kayo, basahin ko na itong message nyo. Yan.
Papa, naaalala mo pa ba?
Yan. Happy ka, ma'am?
Sobra.
Ano masasabi mo sa...
Kahit wala naman akong handa, masaya ako lagi.
Wow.
Basta may birthday.
Si...
<laughs> Nasa work.
Si tatay. Ah, nasa work. Sayang naman. Yan. So, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy natin ang birthday celebration. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Baka mamaya
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
So, wish ko muna bago blow ang candle para masaya pang birthday and blessing. Yay! Ang saya naman natin dito. <laughs> Yan.
Kala ko sa Facebook ko lang nakikita.
Diba? Ngayon ikaw naman naka-experience. Eh, syempre gusto naman ng iyong mga anak eh, ma-experience mo itong surprise.
Kala ko sa Facebook ko lang napapanood.
Ano na? Ah, okay. Pero kanina may idea ka na, ganon?
Eh, hindi naman. Basta nagulat lang ako kasi.
<laughs> Ah, kasi mahilig talaga magpindot-pindot. May ano na ba yun? May tendency na ba na talaga may dumating na delivery tapos hindi niya ano? Hindi ba? <laughs> Grabe naman. Nako. Nako, magkakapobre naman yung mga delivery sa'yo. Ano, ma'am? O, basahin ko yung message po na hinanda sa'yo ng iyong mga mapagmahal na anak.
Ako'y bata pa, di ba? Aking puso'y iyong hinanda sa
Hi ma, happy happy birthday. Isa lang ang wish namin sa'yo. Sana humaba pa ang buhay mo. Yung natanggap mo ngayon, alam namin na kulang pa yan para sa mga sinakripisyo mo sa aming magkakapatid. Simula bata hanggang pagtanda na, na sobrang bilib kami sa'yo. Sa katapangan at kasipagan mo pagdating sa pamilya natin. Thank you sa pagpapalaki mo sa amin. Hindi mo alam kung gaano kami ka-thankful. Hindi mo alam kung gaano kami ka-thankful dahil hindi man tayo mayaman pero sobra-sobrang blessings ang nadating sa atin ngayon. Alam namin na malayo pa pero malayo pa talaga. At alam din namin na first time mo itong maranasan ngayon ang isang maging reyna. At wait lang pala.
Mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga.
Reyna ka nga pala ngayon.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang mata na.
<laughs> Diba?
Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, Ako na. La ta ta la ta ta la ta la ta. Papa, naaalala mo pa ba?
Wow, beauty queen na beauty queen ka ngayon.
Nung ako'y bata pa, di ba? Aking puso iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako tatayo.
Yan.
Dahil ika'y ang aking
O, di ba?
Sa tuwing na ako'y nagkakanta,
Okay lang, ma'am. Kaya ang mas nagiging emotional yung mga anak mo, ma'am. No, oo.
Iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala.
Diba? Siyempre masaya ang iyong mga anak, ma'am. Nakikita nilang masaya ka kung gaano ka napasaya ngayong araw. Ano po?
Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo.
Yan. Okay lang siya. Alam din namin na first time mo itong maranasan ngayon ang isang maging reyna. Char lang. Kung ano man ang narating namin ngayon dahil yun sa'yo, sa inyo ni Papa.
Pahinga muna, ako na. La ta ta la ta ta la ta.
Thank you sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa mga apo mo at sa kanya-kanya naming asawa tulad ng pagpapalaki mo sa amin. Sana man napasya ka namin ngayong birthday mo, deserve mo lahat yan. We love you, ma. Love, bunso, negra. Sino yung negra? Natawa talaga si mother, ah. Sige na. Buboy. Buboy and Joy. Yan. Ang iyong mga mapagmahal na anak. Apat ba? Apat lang ang iyong mga anak.
Lima.
Lima. Nasa isa.
Wala, wala yung isa.
Ah, okay. Yan. So may makapag-message pa ba, ma'am? Or eto na, eto na yung pinaka-message niyo? Ah, okay. Sige po. Yan. Kahit sana isang anak? Okay, oh. Kaya hindi, may tatanong lang ako. Ano, ma, yun pala mga mahiyain. Ito na lang kay ano, pangatawanan na. Ah, sige, ano ba as ma'am, as mother? Sina, si Mama Josefina.
Si Mama as mother, stricta yan. <laughs> Pero matututo ka sa mga ano niya, sa mga ina-advise niya sa'yo talaga. Ayun. Happy birthday, ma.
Thank you.
Oh. <laughs> At syempre, nakikita naman, ma'am, kung gaano nyo na napalaking mabuti itong mga, ang mga anak niyo po. Ano, ma'am, kasama ang iyong mapagmahal na husband. Ano pangalan ni sir?
Tobias.
Tobias. So, mapapanood to ni Sir Tobias kung, kung gaano ko napasaya ng iyong mga anak. Ano po? Yan. Sige, ma'am, bago natin i-close, ano pa gusto mong sabihin sa kanilang mga, yung mga anak na, na sinurprise ka?
Ah, Salamat ng marami sa inyo. Sana ganun pa rin hanggang sa huli. Tayo pa rin magkakasama.
Yeah.
Masayang pamilya. Ito lang po.
Yay! Happy, happy si... Happy, happy sixty-first birthday, Mama Josefina. O, parang hindi naman sixty-first, sixty-one eh. Diba? Ayan. So, okay na tayo, ma'am. Para picture-picture na lang tayo. Para tuloy-tuloy na inyong birthday celebration. Ano po? Ayan. Enjoy mo ngayon flowers with twenty thousand cash. Marami kang pang-order ng ukay dyan. Ano po? Ayan.
Picture na kay Mama!
Ah, uh, sit. So, from, B from B F C Flowers and GIFT, ma'am, happy, happy sixty-first birthday, Mama Josefina. Wish natin namin sa B F C, long life, more blessing, good health, and mas marami pang birthday celebration na naman, at marami pang money bouquet.
Okay.
Ayan, sige, maupo ko lang dyan, picture-picture tayo. So, maraming maraming salamat sa ating mga sender. Kay Ma'am, ano to? Judith. Ayan, Ma'am Judith. Ayan, maraming maraming salamat for trusting B F C Flowers and GIFT para ma-surprise natin ang inyong minamahal na si Mama Josefina mula rito sa Muntinlupa. Kasama